Ang sira ang bike mo, sir? Ha? Ah, flat? May vulcanizing dun ah. May vulcanizing dun, sir, sa may unahan ah.
Sarado na po.
Ha?
Sarado na po.
Ah, sarado na?
Opo.
Ah, sige, dito mo na lang muna oh. Mayroon akong pantapal dito eh. Eh, tulungan kita. Saan ka pa ba uwi?
Sa Muson pa po.
Ha?
Sa Muson pa po.
Ah, Muson Taytay? Saan ka pa galing? Nag-rides ka?
Galing po ako dito sa may tito ko eh. Ito po yung harap po kasi yung ano, yung harap po.
Ha? Ah, ito. Ah, sige.
Nagkabutas po kasi yan sa ganito eh. Sa may pito. Tapos nilagyan ko lang ng tape kasi pumalawa.
Ibig sabihin, may butas sa pito?
Opo.
Ah, ay, gagawa natin paraan. Ano to? Ikaw lang naglagay?
Opo, nilagyan ko lang po.
Ah, nilagyan mo lang nito. Pero,
Pero sumigaw pa rin po siya.
sumingaw ulit?
Opo.
Ah, tingnan natin. Double check natin. Ayun yung butas, oh.
Oo nga po eh.
Ayun, oh. Andito sa may pito.
Oo nga po.
Ito, oh.
Hindi ka na bago interior, boy. Dami nang mabubutas dyan pa sa may ano. May mismong pito.
Sira, boss?
Vulcanizing eh.
Ayan o, wala na.
Wala na eh. Sarado na daw eh. Ayun sir, okay na. Ah, wala nang bula, di ba? Ah, tingnan natin, baka may nakatusok eh.
Sir, i-testing mo muna yung bike mo para sure tayo na makakauwi ka.
Okay na po. Okay na po.
Ano, okay na ba, sir?
Apo.
Ay, makakauwi ka na niyan.
Sige po.
Sige.
May sticker po kayo, kuya?
Ah. Eto, sir, oh.
Sticker din daw siya, kuya.
Ah, sticker na din.
Space na eh.
Ah, ito sa'yo, sir, oh.
Sige po.
Magkasama kayo?
Apo. Inano ko po yung chinat ko po.
Sa Muson ka rin uuwi?
Chinat niya ako eh. Tapos, nagulat ako, may tumutulong na lang sa kanya.
Ha?
Chinat niya ako, yung ano.
Ibig sabihin, humingi siya ng rescue sa'yo, chinat ka niya. Kaya pumunta ka dito.
Apo.
Kaya may dala siyang ano, pambomba. Ito yung bike mo, ito.
Tulad nga.
Opo.
Ayan. Ayan, eh, ayos na yung bike ng kasama mo. Hindi.
Gulat nga ako, may tumutulong sa kanya eh. Oo, pagbaba ako rito.
Nagulat ka, may ano. Ah, nakasalubong kasi siya, naglalakad. Eh, wala raw ano, sarado raw yung vulcanizing na daanan niya. Kaya sabi ko, meron akong pang vulcanize dito. Ayan, makakauwi na kayo niyan, sir.
Sige po, kuya.
Salamat, sir.
Eh, wala nga naman po, wala nga naman.
Apo. Thank you po, kuya.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Apo. Thank you po.
Salamat, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Apo.